Ano sa taas oh?
Guys, oh, meron lang kasi akong napanood na one hundred percent daw magpa-function yung um, brain natin.
Ano sa taas, cancel? Pula yung pula. Bumili ka uli. Dalawa bibili mo eh.
Totoo kaya?
May kalaban, may kalaban, may kalaban.
Kaya din natin guys, kailangan ko rin to. Kasi maghapon, maghapon akong nagtitinda, maghapon
Kalaban. May kalaban kay
dami akong ano, kaso lang talagang ah, pumapalya.
Ayun yung green, isa. Yung isang green.
<laughs> Di tsaka sa edad na rin, diba? Pumapalya. Meron yung yung may bibili, tapos wala lang, tititigan ko na lang yun. <laughs> Saka simpleng ano, hindi ko na rin ma, yung mga plus, mga ano, wala na.
Ayusin mo sim, tanga, kailangan ko.
<laughs> Kaya kailangan ko to.
Lang yun. Shout na kami ano, kay Kyle.
Kain tayo. Lang.
Papatay no.
Ah, ang kanap kaluto, oh.
Pre, ano, patay
Mm-hmm. Yan gusto ko.
Tanga, hindi papatayin yun.
Nanginginig tuhod ko.
Kilala ko naman yun.
Ano, pinapatay mo, tapos bibigay mo.
Ito
Gago, bagal mo.
Mm.
Ah, bagal.
Bagal mo na di mo na inano. Hindi mo na kinabisado, tinignan tinignan mo na lang.
Kailangan daw dalawa.
Ah, ano, ano, ano?
Dalawa daw kainin.
Naririnig, wala akong mic.
Mm. Hindi ako masyado makakain nito kasi mahirinan ako. Mabulunan ako.
Kupal ka.
May isa pa. Nahirapan lang ako sa isa eh.
Sayang na.
Kailangan dalawa.
Kinabisado mo kasi.
Kailangan dalawa.
Kulang ka na.
Tingnan ko kay pera kay.
four hundred.
Ah.
May tubig naman siya.
Yan ang ayaw ko sa ano. Mabubulunan ako. Kailangan daw dalawa. <laughs> Hanggang isa lang ako nito eh.
Kulang pa. Kulang pa. one fifty dapat binigay eh.
Hanggang isa lang ako nito.
Yung sipol oh. Ako sipol ba dyan para
Dahil, dahil nga doon sa ano, napanood ko, na ganun pala, kakayanin ko na lang. Sa pilitan na to. Wala na.
three one. Putik na yan, paiba-iba.
Mm.
Bahay na naman na.
Sana gaganda yung ano ng itong araw na to.
Sayang.
Yung function ng aking brain.
Binaril pa.
Okay guys.
Ang pera.
Malas mo.
Bye-bye. Bye-bye.
Yo bro.
Mm, wala na. Wala na. Thank you for watching. Ah?
Ito mo,
Mabulo na ako. <laughs>
Pangagagamitin ko ay yung papabili ko kupal.
Okay, bye-bye!